Rekado.
Rekado.
So magandang umaga mga ka-idol. At ito na naman tayo sa pinakahihintay niyong putahe ngayong araw. At ito ang Crack Chicken Tenders.
Wow, talaga nagka-crack, ha?
Yes, idol. So ang kanyang mga sangkap ay isang libra ng chicken tenders.
Ano ba ang libra? Pound, di ba? O yan, oh, kalahating kilo.
Yes.
O, para ang Pilipinas, sa unit kasi natin, it's a kilo, no? Okay.
1/2 tasa ng mayonnaise, 1/2 tasa ng ginadgad na Parmesan cheese.
Wow, sosyal.
Yes. <laughs> Isang pakete ng ranch seasoning mix, 1/2 kutsarita ng garlic powder, 1 kutsarita ng onion powder, at isang tasa ng dinurog na Ritz crackers.
Okay.
Diba, idol? Apaka konti lang ng ingredients.
Ayan, ah, cracker talaga? Oh, wow.
Yes.
Naku, talaga naman, ha?
Kakaiba, idol.
Alright, kakaiba talaga.
Oo. Ang paraan ng pagluluto ay unahin ang painitin ng oven sa 375°F. Pagkatapos nun, pagsamahin ang mayonnaise, Parmesan cheese, ranch seasoning, garlic powder at onion powder. Pagkatapos nun, balutin ang chicken tenders sa mayo mixture. Yun pala. Tapos pagkatapos ay igulong sa dinurog na Ritz crackers.
Ayun, para crispy, no?
Parang, oo. Pagkatapos ay ihilera sa baking sheet at i-bake ng mga 20 to 25 minutos hanggang sa maging golden brown at luto na ng husto. Yan. Pag pwede na, ay hanguin na at pwede na itong kainin naman pala.
Wow, ano ipapares natin? Inapoy.
Yes.
Dati napulot ngayon inapoy.
Yes, idol.
<laughs>
Pagkatapos nung anong sasabihin? Okay na to.
Sino yung tao? Pasok. <laughs> Joke lang.
Pasok. <laughs>
<laughs> Ayan, kainan na, tikiman na. Ayan po ang ating recipe for the day.
Crack Chicken Tenders. At ako nga pala si Kyla, ang kailangan niya sa chikahan at tawanan dito lang sa 99.5 IFM, ang idol kong FM. Supay ah!